Mali ang nasa isip mo at nahiligan mo ang
Kapag nagkakaroon kami ng oras na mag-asawa na lumabas, syempre kasama namin yung mga bata para makapasyal na rin pala sila. Minsan kasi dapat, mga tol, dapat pinapasyal din natin yung mga anak natin. Kahit sa mall lang, di mo naman kailangan gumastos na malaki para maipasyal lang sila, di ba? Importante kasi para sa akin, yung bonding moments na nakikita mo yung mga bata na nag enjoy, di ba? Kahit napakasimple lang ng buhay. Naghahanap kasi ako ng nail cutter para sa aso namin na si Bobo. Ay, nakabili na nga pala kami. Tapos yung mga bata, tamang tingin-tingin lang ng mga laruan sa Gedli. Ay, oh, babay si Abby ah. Nagpunta nga pala kami dito bandang sa may department store dahil magtitingin kami ng mga laruan. Pero hindi kami bibili ha, ipapasyal lang namin yung mga bata para at least medyo ma-enjoy sila. Tignan niyo si Abby, para nagpapahiwatig na gusto niya na pala magbike. Ayan nga pala, nauto na naman ako nitong batang to. Bumili siya ng bala ng Nerf gun niya. So ayan, bumili kami. Tapos nagtingin rin pala kami ng bote ni Gabi. Dahil masyado nang maliit yung 4 ounce eh, kailangan namin ng 6 ounce. Ayan, tingnan mo naman yung batang makulit. Nag enjoy sa kakalakad sa mall. Katapos nga namin magpunta sa department store, naisipan na rin namin pala mag-grocery dahil naubusan na rin pala kami ng aming kakainin sa loob ng isang linggo. Kadalasan kasi pag namimili ako, ako lang mag-isa, minsan sa palengke o kaya minsan sa mall. Pero ngayon, syempre kasama natin yung mga bata, isabay na rin natin yung pamamasyal nila, di ba?
Abi!
Abi! So, nandito na nga pala kami sa may grocery store. Mamimili lang pala kami ng mga basic needs namin katulad ng diaper, gatas, mga pagkain, sabon, panlaba, panligo. Mamimili rin pala kami ng mga baon nila para sa school. Syempre, hindi mawawala yung ating mga condiments, di ba? So, ayan, bumili nga pala ako dito ng mga ibang condiments katulad ng Cajun. So, pwede natin magamit yan sa ating mga susunod na vlogs, di ba? So, ayan, namimili nga pala kami ng aming mga bibili na karne. <laughs> So, meron tayong kasamang batang makulit na umaangkas sa ating push cart. Hindi mapakali para may bulate. <laughs> Hindi na kasi siya kasya sa pushcart kaya ayan, si Abby na ang aking inaangkas, 'di ba? So magbabayad na nga pala kami ng aming mga pinamili. So kung mapapansin niyo, nag-enjoy na may mga bata, 'di ba? Kahit ganyan lang ang mga ginagawa namin. After nga pala namin magbayad, mga tol, magsisimba pala muna kami, anticipated mass. So pagkatapos nga namin mamasyal, mag-grocery, pati magsimba, automatic mag-aaya kumain yung mga bata. Gutom yan sa kakalaro, pati sa kakalakad eh. <laughs> Buti pa kami ni Gabi dito, tamang chill lang, di ba? Video, video, tapos kulitan lang. Ay nga pala si Kuya Gabe. Nung dumating na nga pala yung in-order namin, hindi na nga pala sila mapakali. Tinuturo ni Gabe yung gusto niyang kainin. Ayan din nga pala si Kuya Kyrie, di ba? Fister fried chicken din yan. Automatic, syempre di mawala yung fried chicken, pati yung pork tonkatsu. So pinakain ko na nga pala si Gabi. Si Mami naman nagpapakain kay Gaten. Ito nga pala na video si Kuya dahil napakabilis kumain, di ba? So ayan ako, kakain na rin pala. Tapos pagkatapos namin kumain, niligpit na nga pala namin mga pinagkainan namin. O hindi ko na naman alam kung paano ko tatapusin tong video na to. Basta alam ko nag enjoy yung mga bata. Tapos ayan, pauwi na nga pala kami. Papaalam na nga pala kami, mga tol, abang-abang na lang po sa mga susunod na mini vlogs natin. Tapos ayun, nyarap!